Mayang alay sa. Asa yung mga anak?
Mangaon ni sir.
Hello, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon po ay wala ng ulan. So itong daan na binabaybay namin patungo to sa Barangay Bagtik, San Remigio. Puntahan namin si Ate Mayang. Mayroon tayong iabot, mayroon tayong isang supot na mga damit at saka mayroon ding ipinaabot si Sir Eduardo Tabonan, pang-ulam-ulam. Sa ngayon po ay wala pa tayong sponsor na mapagawa natin sila ng bahay. So antay-antay lang po tayo. Baka maawa ang Panginoon na mabigyan sila ng bahay, mapagawan sila ng bahay. So antay-antay lang po tayo. Sa ngayon po, marami pa kaming inaasikaso. Ang pabahay natin kay Ate Juan, kay Kuya Ruben. Yan po. Shout out nila ni Ma'am Linda Colex sa Australia, ni Ma'am Reggie de Lavina sa Chicago, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, shout out sa inyo. Ang Lao Sisters, ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help, shout out. Sa El Shaddai Family of Singapore, shout out sa inyo. Shout out din nila ni Zoe Anika Escondido sa California, ni Miss Elsie 130 sa California, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga sa New Jersey. Sa lahat nating mga subscribers na mga OFW, shout out sa inyong lahat. Sa mga laging nagsubaybay sa aming mga upload dito sa YouTube, sa FB, maraming salamat. Yan po, malapit na po tayo. Yan, malapit na po ang bahay nila ni Ate Mayang. Hey! Yan po guys, dito kami ngayon sa lugar ni Mayang. Asa yung mga anak?
Mangaon ni sir.
Mao man ang balay siyang papa diyan, no?
Ala, suod mo sir.
Yan, dito po kami ngayon, dinalaw namin ulit si Mayang. Si Mayang ang kuan, ang crying lady.
Oy, sa silang bangko.
Oh, kumusta naman?
Bitaw oy.
Kumusta naman?
Okay lang gihapon, sir. Mao lang gihapon. <laughs>
Kumusta tong pag-arena mo? Daghan ang nakakita sa video mo, na po'y mga nangari.
Na akong mga kuan, sir, akong in town, akong <laughs> mga kauban sa trabaho.
Nangari la.
Na, ni ari in town ko.
Oo.
Nangumusta?
Yan, ami putos dala. Gunitis ani.
La, salamat kayo ni sir.
Eh, putos niya.
Thank you.
Ano sa kuan na package na na-unbox na mo nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, nanood sila sa atin ngayon. Shout out po sa inyo.
Salamat kaayo. Thank you.
At saka nag-abot si kuan, mayroong inabot si Sir Eduardo Tabunan, salamat.
Salamat kaayo, sir.
Mayroon siyang pang-ulam-ulam.
Thank you, sir. Oy, daghang salamat ani. Dako na kay nig katabang namo, sir.
1,000. Galing yan ni Sir Eduardo Tabunan.
Salamat kayo.
Maraming salamat.
Salamat, salamat.
Oh, ngayon lang namin nahatid kasi laging ulan, si Pirmi ulan, no.
Sige lagi guwan, sir. Karon pa ni init.
Laging umuulan. Ngayon lang umiinit.
Karon pa jud ni init.
So, ganito pa rin, hindi pa nagalaw yung ano nila, yung bahay nila. Pero mayang, ganun pa rin, magbabaka sakali pa rin tayo na sige lang, basta itugot sa Ginoo.
Oh. Sige sir, ay itugot sa Ginoo. Maluoy lang gyud ang Ginoo, sir.
Oh, kung itugot sa Ginoo nga kanang himo lagpayag din hindapita lang, magpray lang ta ha.
Aw.
Oo.
Nagkaluoy sir bitaw, sir, kay maluoy lang gyud taon ng Ginoo.
Oh, sige lang kay mudo-do ra mi. Oo.
Itugot lang gyud in taon, sir, kay saon man gyud.
Oo. Sige lang, magampo lang sa Ginoo. So mao na among tuyo karon, naa ra mi giklaro. Oo.
Daghan kaayong salamat.
Shout out din ni Ann Alibio, vlogger nga taga dinhi, no? Oh, si Ann Alibio. Shout out sa inyo, ma'am. So sige, mayang ha, dili ra kay mi magdugay.
Oh.
Naghatod ra mi ana. Maya lang po na makatabang-tabang pang sudan-sudan.
Oh, salamat kaayo, sir. Oy, daghan kaayong salamat.
Oo. Mao ra gyapon sa pagkakaron. Sa ngayon po, nagbaka sakali pa rin kami na itong kubo nila. Hindi to sa kanila, sa ano sa kambal ni Mayang. Mayroon siyang, ilan yung anak niyo?
Lima.
Apat, lima. Mayroon siyang limang anak, yung asawa niya nandoon sa malayong lugar, nagtrabaho bilang isang construction worker.